At magandang umaga na naman muli mga kadito. At yan po ang mga candle hanger na nilalagyan ko ng mga candle wick. At yan, mukhang handa ng ating wax at kailangan na nating ukayin dahil natutunaw na po ang mga ito. Ukayin lang ng ukayin hanggang sa mamix ng wasto ang mga ito at i-maintain ang wastong temperatura gamit ang mga panggatong na kahoy. At yan, inumpisahan na nating magsawsaw sa ating mga candle wick. Paisa-isa hanggang sa ang lahat ng mga ito ay masawsaw na. At nasa kalagitnaan na tayo sa proseso ng paggawa ng kandila. So, ganyan lang mga kadito. Paisa-isa lang simultaneously hanggang sa ang mga ito ay unti-unting lalaki. Para ka rin bang sumasayaw ng kuratsa? Kaliwa, kanan, abanti, atras. Oh haha. At para naman tayong si Yes Man, natatakdan tayo sa pag-oh haha. Kaya't ay ang sagot ko niyan ay alright. So yan lang guys, no? At malapit na itong matapos. Temperature check. At mukhang malamig na. Kailangan na naman natin ng panggatong. At kailangan pabukalin muli. At para maganda ang resulta ng ating candle making. At siyempre ay dahil sa mahaba-haba ito, ay pina-fast forward ko na. Dahil ito sa Reels ay maiksi lamang ang time. At yan, uh, sawsaw na naman tayo muli ng paisa-isa. Mula sa pinakaunang candle wick hanger hanggang sa pinakahuling candle wick hanger. At hanggang sa ang mga ito ay nasa insakto ng timbang. At yun guys, ay puputol na tayo ng sample at titimbangin natin. At para malalaman natin kung insakto na ba ito sa timbang. Sa ganitong size guys ay tag limang piso bawat isa nito. At yan, titimbangin na natin para malalaman natin kung insakto na ba ito. At ayan guys, nasa insakto ng timbang, twenty-five grams, dalawang piraso. At kailangan na natin gugupitin at haharbisin para may produkto na tayong kandila. At maimbenta na natin ang mga ito. At ito na nga ang finished product natin, mga kandila sa munti kong paggawaan. Thank you for watching!